Gumorong, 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 gumorong guys. Mag-ano tayo ngayon. Testing natin tong continuation to. Nung pinost namin last time na ano, yung mga binili naming freshly roast coffee from ano, Baguio City Public Market. Testing natin. Nanood ako sa ano eh. Nanood ako sa YouTube kung paano gawin to. First time namin mag ano nito. Tumikim ng kape Alamid o yung kape na galing sa popo ng musang. Bango. Talagang amoy ano. So, para ano, sabi kasi doon ano eh, 2 kutsara sa isang tasa. Pero try muna namin ng isang kutsara. Tatlong tasa yung gagawin namin. Dahil baka matapang eh. Tsaka medyo matapang din kasi yung presyo nito. <laughs> Kaya tipidation tayo. Ano, tumataginting na 8,000 pesos per kilo to. Hanggang tikim lang talaga. Hindi pwedeng pang ano, pang daily.
Ay, titikim muna tayo bago tayo bumili. At ganyan kamahal.
Itong ganitong gilingan, sa ano lang namin nabili to, sa Shopee. Kung di ako nagkakamali, parang wala pang 300 pesos eh. Baka mura na ngayon to, dami na nagtitinda. Kasi naghahanap ako nito dati sa Europe. Wala akong makita. Yung pala, ang dami-dami dito sa Pinas. Yan o. Yan. Nakapuno na. Puno na nga. Okay. Sige, dyan muna kayo. Ano ko lang to. I-scald o babantuan ko lang. Diyan ka lang dyan.
Hindi kayo bumili ng ano, maliliit na patatas.
Wait lang ha. Painit ako ng tubig eh. Kasi sabi doon, so, ito ay babantuan muna ng mainit na tubig.
Kasi nga ate, wala.
Ay, doon lang nabili namin.
Tapos, itatapon.
Isang piraso.
Para pang ano rin, para uminit yung jug.
Kasi nga hindi na magkasya. Sarap naman ng dyan. Yung ano, 100 na pang, ano, chop suey.
Saglit lang. Tapon lang natin.
100 na. Napakadami nun. Yung isang buo ganyan plastic ko na iba-iba dala eh.
Yan.
Kompleto na. Siguro mga 1,000 siguro, ano, 100, 100 tatlong
Testing natin to. Dahil isang puno na eh. Oh. Isa't ano lang to, isa't kalahating kutsara. Bango. Siyempre, sayang yung mga tira-tira sa loob ng drawer. Tapos, magkape rin sila, Ted. Tatlong tasa tong gawin ko.
Wala kung ano gagawin ko.
Isa pa. So, ito na yung pinakapinong setting nito. Kung meron kayong electric grinder, mas maganda. Pwede rin to doon sa ano, yung parang manual na coffee maker. Kaya lang gusto ko siyang mas subukan dito sa ano, sa French press kasi mas nabababad yung kape sa ganitong ano, sistema. Okay. So, ito na. Ayan. Tapos, tatlong tasa. Ayan, tatlong tasa yan. Tapos, ibababad lang natin ng 3 to 4 minutes. Yan na lang natin. Para nakababad yung kape. Okay, babalik kami after 3 to 4 minutes. To be continued. Okay, after 4.5 minutes. O, ito na, mag-iano na natin. Tikman na natin to at kami kakain na. Ha? Ka lang.
Ano ba ako ng tubig?
Ikaw nga. <laughs> Hawakan mo na lang. Ako na lang magsasalin.
Tubig ko ba yun?
Ito na, nababad na siya ng... Tingnan natin kung gaano mukhang ang tapang ng amoy.
Wow.
Parang gusto kong ano, tikman muna yung walang asukal. You want?
Oh, makita ko. Kahit ako sa mga.
Matapang. Kalahating ano pa lang.
Tama na tubig.
Tama na kasi na ng tubig na
Pwedeng ano, pwedeng bantuan ng ano.
Ang hilig magbangay.
Wala siya.
Kataano ko pa yung ano, kurtina.
Tikman natin pag may asukal.
Nakita ko nga yung loko talaga to si Sandra.
Eh, yung kagabi, ang galit na galit siya.
Kaya nga, pag inano ko, ita,
Ate
Ate Saro,
Pero sa unang tikim, masasabi ko, parang mas masarap pa yung ano,
ang layo ng mga tao.
Hindi kayo natin siya.
mas masarap pa yung labasa na ano, krema, ano yun? Basta mas masarap pa yung labasa.
Ito yung
Sa unang tikim ko ah. Tignan natin mamaya.
Ah, kanin ka?
mga kapatid.
Masarap din talaga. Masarap din pala.
Sarap ba?
Ano kasi rin eh. Barado ilong ko. May ano ako, may sipon. Patikim natin sa ating mga ano, sa ating, nag-imbita kasi kami ng ano eh, ng mga expert sa kape.
Bago yan? Sarap po.
<laughs> From ano, from Davao and Alabang. Ayan ang ano, aming breakfast from Baguio din. Ito, galing pa ng Baguio yan, yung ano, cherry tomato namin. 40 pesos lang isang kilo. Maghanap lang kayo ng mura. At ito naman ay galing sa Pogo, La Union. Ano yan? Daing na igat. At pati yung suka, galing din yan doon sa Pogo. Pagbaba nyo ng Baguio dito sa Marcos Highway, yung parang yun yung unang bayan eh.
Igat at saka ano yun, yung ano,
Igat at saka danggit na local nila, no?
lang,
Local na danggit ng La Union.
Danggit, tabang.
Danggit tabang. Tapos yung ano, Biko. O yan, mga tira nung New Year.
<laughs>
Oh, set.
Hindi siya maalat.
Tabang to eh.
<laughs> Kaya hindi maalat. Tabang nga eh. Mainit eh.
Ah.
Tikman natin ang tuyo mamahaling ano.
Hindi maalat. Ano to nyo? Ah, asukal.
Andiyan, ay pala kutsarita.
Yan. Kain tayo, guys.
Oh!
Ano, tapang?
Ah! Kayang-kaya ka ipaglaban yan.
Wala pa kasi asukal.
<laughs>
Ano, wala pang asukal yata eh.
Hindi, kahit na.
Ha?
Maano.
Parang mas gusto ko yung ano, labasa. Mas mura pa. 1.6 lang isang kilo. Ito, 8,000 isang kilo. Tapos, ano, masarap lang yung presyo.
Okay lang.
<laughs>
<laughs> May yata yung ginagamit sa mga ano.
Ay, hindi. Masarap talaga.
Sarap. Sarap.
Masarap talaga.
Wala lang ano kanina.
Oo. Hindi, ano, akala ko mas masarap yung labasa.
Sarap.
Ito pala, mas masarap to.
Sarap. Sarap.
Kaya ko magkape na
Sarap.
Kape talaga.
walang coffee mate.
Sarap. Ang sarap.
Ayan o. Yan, talaga mahilig sa kape yan.
Masarap. Mahilig na sa kape.
Masarap.
<laughs>
Ito pa, tingnan natin to. Ito talaga, ano to eh.
Expert from the...
Wag yan, oh.
Ginano pa namin to from Davao.
<laughs>
Papunta na to ng Canada. Kaya lang, pinaano muna na, stop over muna ng Biñan.
Ay, masarap nga.
Sarap.
Hindi ako fan ng black coffee.
Iba-iba pa pala yung ano, kape.
Pero masarap.
Wow. Masarap siya. Masarap
Masarap.
talaga.
Sarap. Ivy, tikman mo.
Iba.
Papatikim natin kay Ivy. Kasi ito si Ivy, ito talaga, never to nagkakape.
Ayaw makape yan eh.
Hindi, nagkakape naman to yung ice.
<laughs>
Tikman mo para ano, Hindi, kagigising mo lang eh.
Mukhang hindi ako makatulog eh.
Matatakot kang di makatulog.
Hanggang mamayang gabi ang kama niya.
Hindi ah. Hindi, kami nga, nagkakape kami bago matulog.
Ayaw pa sipain mo si Sean.
Pag wala kang iniisip na ano, na utang, <laughs> makatulog ka naman na maayos, na mabilis.
Stress.
Tikman mo lang para...
Sarap. Sarap lang dito.
Ang sarap nga, lasang kape talaga.
Mm.
<laughs>
Sarap. Masarap nga siya.
Ano ito ba ito?
Kala ko pala pareho lang kape.
Ayan.
Hindi, masarap siya.
Basta ano, yun ang aming
Wala tong sugar?
Konti.
verdict.
Matamis siya.
Masarap talaga siya. At matapang. Sa isang tasa,
Pwede naman yung tap.
Sarap. Masarap talaga siya.
parang panapat na yung ano, isang kutsara lang, isang kutsarang beans para lalo kung di naman kayo matapang magkape.
Isang kutsara. Hindi siya matapang.
Sa susunod, i-try ko na isang kutsara. Ito kasi isa't kalahati eh. Kasi yung napanood kong video, ang sabi, 2 kutsara daw sa isang tasa.
Ang tapang na. Tapang mo.
Eh, para siguro yun sa mga ano talaga, sa super mga addict na magkape.
Eh baka yun yung sa mga kape-kape.
Eh kami, anong, oo, ang kape lang naman namin talagang pang-almusal lang.
Pero pag mga newbies, hindi pa.
Pero hindi rin kami kasi nagkakape nung ano, yung instant, gawa ng maasim sa tiyan. Eto, okay naman.
Tsaka mahal kasi mura siya, totoo.
Oo. Yung mga 3 in 1.
Oo, yung mga instant, mga 3 in 1, kahit anong instant, umiiwas na kami doon.
Kasi nung hindi na ako nag-i-instant, yung nagtitimpla na ako, hindi na.
Ang pinaka ano talaga, kung kayo may acid, yung binidyo namin ng isang araw, yung galing ng Davao na ginawa nung hipag ko, yung bigas at saka mais na kape.
Bigas.
Yung tinusta na ano, bigas, mais.
Bigas mais.
Tapos kung gusto nyo pa rin siyang ano, maglasang kape, samahan nyo na lang ng ano, ng giniling na kape kahit konti para hindi masyado lang,
Kulay. May amoy.
Ay, yung kakao.
para amoy kape pero hindi maasid sa tiyan. Kasi ang hirap din ng may acid ano eh, mga may acid reflux.
Ay, yung coffee talaga.
Oh, ayan ha. Sige guys, at mag-aalmusal muna kami. Kain tayo. Mua mua, chup chup.
<chuckles>